Ay tabihan na itong ibong ito. Ang tutukayin yung nasa putikan ay kakadami din eh. Ayan! Ay tunay na! At yan ang aming palaisdaan. Ayan oh. Malawak. Madami din yan tilapia, hito, dalag, kung ano-ano pa natin yan. Ito nga pala ang aking apulan. Yan, mga apulan ko ito. Mm. Wala yung apple, walain.
May ten minutes daw, ten minutes.
<laughs> Sunflower. Oh, ang daming buto. Mm. Wow. <laughs> Nakikita nyo yan? Oh. <laughs> Baktot kami ni pare, baktot. Yan, ganito pala dapat ang kulungan ng kambing. Oh, kita nyo, oh. Let's go here. Scarlett, come here. We're going up. Yan, kulungan ito ng kambing. Oh. Kambing. Oh. Katataba. Oh, meh, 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 meh. Yan na. Oh. Ah, kambing. Okay, wait. I'm Wow! Yan yan, sama-sama na dito ang baka, manok. Ayan ang mga ano, sama-sama na. Oh. May manok.
There's sheep.
Oh. <laughs>
There's sheep. Is that sheep?
Yan, sheep. Oh. Sama-sama na sila, oh. Baka.
Chicken.
Mm, magkakasama ng chicken. At padating na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Woohoo! Ang sarap mo, kaldereta! <laughs>